Hello guys! Maayong gabi na pod sa atoang tanan. <laughs> Mangaon, mangaon, mangaon na pud ta. Ang akong kaonon karon, guys, kay ang sudan gihapon ganina nga ampalaya nya isa ka itlog <laughs> nya kamote. Giganahan ako sa kamote, guys. Murag permintihon na nako ning kamote kada gabi. Lami man gud, guys, oy. Lami ang kamote. Nakagawas mi ganina, kauban nako akong anak. Kapay ko kamote jud. Mangaon, mangaon, mangaon ta ninyo. Mangaon, guys. Tamis gyapon siya nga kamote. Ang ako ampalaya, guys, kay dili pait kay ngano. Gihumol na ako siya sa bugnaw nga tubig niya, gibutangan nako asin. Gihumol na ako siya sa loob ng 30 minutes. Mo nang ano, bisag wa nimo sa gikumutan og asin, kay gihumol man ako siya sa tubig nga naay asin, dili na siya pait, guys. Mao na yung sikreto para dili pait ang ampalaya nato nga sud-an. Lami jud ang kamote. Ganahan na jud kamote. Ang oras day karon, guys, kay 9:47. Mangaon. Isa ra ka itlog akong giluto kay daghan pa mga sudan, guys. Basta kung sa sudan akong giluto ka lang udto ha, pagkagabi mo ra jud gihapon na, guys. Kausa ra ko magluto sa isa ka adlaw. Ay kaduha di ay kay magluto man di og kamote niya, maglaga di kog itlog. <laughs> Depende, guys. Mga kasi balita na to ron ah.
Pero makaon ang panit ani. Kalimot yung palit og bulad eh. Hindi mo kaon og bulad. Tiwason lang sa nako ni akong pagkaon, guys, ha. Good night! So mao to, guys. Bye!